Hi friend, may tanong ako sa'yo. Happy ka na ba bilang isang employee? Okay lang ba sa'yo na mag-work mula 8 to 10 hours a day? Sapat na ba ang sahod mo para sa lahat ng gastusin sa bahay? Gusto mo ba laging trabaho, sweldo, bayad, utang na lang ang ikot ng buhay mo? May naiipon ka pa ba para sa pagtanda mo? Friend, may tanong ulit ako. Gusto mo bang mag-business? Gusto mo bang magkaroon ng extra income? Gusto mo ba na kahit natutulog o nagbabakasyon ka, ay may pumapasok pa rin na income sa'yo? Gusto mo ba na maabot ang mga pangarap mong bilhin at mabayaran ang mga utang mo? Eh friend, anong pwede mong bilhin sa halagang 9,000 pesos? Tablet? Travel? Cellphone? Grocery? Panggimik? Pero teka, may kinita ka ba sa mga bagay na ito? Paano kung sabihin ko sa'yo sa halagang 8,888 ay pwede ka nang magkanegosyo at kumita tulad nila? Parang mahirap paniwalaan, hindi ba? Pero nangyari na sa kanila. At posibleng mangyari din ito sa'yo. Alam kong interesado ka, friend. Kaya makinig ka lang at buksan mo ang iyong isipan. Dahil hindi mo lang mabibili ang gusto mo, pati mga pangarap mo ay matutupad sa tulong ng Vmobile. Ang Vmobile ay nag-start noong April 29, 2008. Katulong niya ang Penta Capital Investment Corporation sa negosyo. At ito ang mga companies na tinutulungan din financial ni Penta Capital. Ang bigat ni Penta Capital, no? Kaya talagang bigatin din ang Vmobile. Ang Vmobile ay registered at legal na nag-ooperate sa kanilang office sa Galleria Corporate Center sa Ortigas. Ang product ng Vmobile ay hindi lamang para sa matataba, matatanda, pampabeauty, o pampalusog. Ang product ng Vmobile ay ang Load Extreme with Empower SIM, kung saan pwede kang mag-load sa lahat ng network, anytime, anywhere, gamit ang sarili mong cellphone at isang SIM. Lahat tayo ay may cellphone. Lahat tayo kailangan ng load. Kaya hindi mo na kailangan pa itong explain. At sila na ang lalapit sa'yo para bumili. Sino bang yumayaman sa loading business? Ang Globe, ang Smart, ang Sun. Bakit hindi tayo makihati sa mga nakukuha naman nila? Sa Load Extreme with Empower SIM, maloload mo na ang lahat ng prepaid products with discount and convenience. Para hindi mo na kailangan pang lumabas ng bahay para magpa-load. Bumaha man o bumagyo, kahit gabi na o nasa malayo ka man lugar, makakapag-load ka pa rin. Any network, anytime, anywhere. At isang SIM na lang ang gagamitin mo gamit ang existing cellphone mo at ang bagong Vmobile Empower SIM. Ang Empower SIM ay gawa ng Smart, exclusive for Vmobile members. Bukod sa makakapag-load ka na sa lahat ng network, meron itong exclusive load packages tulad ng VM300.
Na may unlimited text to all network. May 240 minutes kang free call sa TriNet. May 100 MB kang mobile internet at valid for 30 days. Pumapatak na 10 pesos lang per day. Ang VM500 naman ay unlimited text to all network din. May 420 minutes ka pang free call sa TriNet. 200 MB na mobile internet at valid naman ito for 60 days. Pumapatak lang ng 8 pesos and 33 cents per day. So para kang nakaplan na prepaid. Sa package na 8,888, magiging technopreneur ka na. Ang mga kasama sa package nito ay Technopreneur Card, Techno User Cards, Quick Guides, Smart Empower SIMs, Vmobile Tarpaulin, Vmobile Load Wallet worth 300 pesos, SME Plus Tap to Pay Card, at 1 year Malayan Insurance worth 100,000 pesos.
At lahat ng ito ay nakapaloob sa isang napakagandang bag.
Alam mo ba, mabebenta mo ang isang Techno User Card with Empower SIM ng 300 pesos lang. So sa 40 pieces na ito, kumita ka na agad. Meron ka bang 40 na friends,
relatives, office mates, schoolmates, neighbors, na merong cellphone, na gustong
magkaroon ng average 8%
discount sa kanilang load, na gustong magkaroon din ng negosyo? Hindi ba ang daling ibenta nito?
Alam mo bang may 8 paraan dito para kumita? Number 1, discount on prepaid loads. Magkaroon ng average 8% discount sa prepaid loads or ibenta ito para maging income.
Kapag naubos ang laman ng load wallet mo, ay pwede kang mag-replenish nito
sa kahit saang branch ng BPI, BDO, Metrobank, Union Bank at UCPB, sa Vmobile Office or authorized distributors nationwide via GCash or Smart Money, sa fellow technopreneurs, or pwede mo rin convert ang earnings mo into load wallet. Number 2, Techno-User Sign Up. Ang 40 pieces na Techno-User cards at Empower SIM ay pwede mo na ibenta sa mga gusto magkaroon ng discount at convenience sa prepaid loads sa murang halagang 300 pesos at wala nang expiration dahil pang lifetime na ito. Number 3, Guaranteed Retail Override. Kung ang bawat Techno-User mo ay naglo-load ng 500 pesos sa isang araw, ito ang maaari mong kitain. Habang sila ay nag-e-enjoy sa discount at convenience ng kanilang prepaid loads, ikaw naman ay kumikita ng 1% sa ayaw at gusto mo. Di ba ang galing? Paggising mo bukas, nadadagdagan na naman ang load wallet mo. Number 4, Direct Referral Incentives.
Hindi ba sa isang product laging may endorser at sila binabayaran ng produkto para lang sabihin na maganda ang product nila? Sabi ng Vmobile, bakit hindi na lang ikaw ang bayaran nila sa pag-endorse ng Load Extreme?
Pag na-endorse mo ang product at meron ka na-invite na gusto maging technopreneur tulad mo, magkakaroon ka ng 1,000 pesos na commission kada isang tao na ma-endorse mo. Number 5, Subscription Sales Bonus. Kapag ang sales team mo ay may bagong sign-up within your second up to the 9th level, may additional bonus ka pang 250 pesos.
Number 6, Real-Time Matching Bonus. Pag meron kang na-invite at nag-match, magkakaroon ka ng 600 pesos kada isang match.
Pati na rin sa makukuha ng mga teammates mo sa A and B side.
Kada dalawang invite na nag-match, meron kang 600 pesos na matching bonus.
Kahit hindi na ikaw ang nag-invite sa kanila, basta nasa A side at B side mo at nag-match, may bonus ka pa rin.
Number 7, Product Patronage Bonus. Maaari ka rin kumita ng another average 1% for every MyLife products consumed by your sales team mula first up to your 9th level. Number 8, Leadership Bonus. Kapag napalaki mo ang sales team mo, may leadership bonus ka pang matatanggap. Karagdagan sa subscription sales bonus mo ito. Kapag na-reach mo ang professional rank, may additional kang 50 pesos. 100 pesos naman for executive rank at 150 pesos naman for ambassador rank. Ang daming bonus sa Vmobile, no? Grabe! At kapag talagang tinrabaho mo ang Vmobile business mo, may mga incentives ka pang matatanggap. Tulad ng free financial education, free Asian cruise travel, at free brand new car. Lahat yan tax-free.
Sa dami ng mga kaibigan mo sa mga social networking sites, hindi ba? Napakadaling i-endorse nito. I-share mo lang yung business mo sa mga taong gusto rin kumita katulad mo. Huwag mo isipin na dahil nauna ang iba sa Vmobile, lalong lumalaki ang kinikita nila. Dahil meron tayong tinatawag na safety net.
Ang maximum na pwede mong kitain sa isang araw ay 100,000 pesos. O in 1 week, 700,000 pesos. O in 1 month, okay na ba ang 3.1 million pesos?
Okay lang, hindi ba?
Sa nilabas mo na capital na 8,888 lang.
Ay napakalaki na nito. At hindi lang pwede ito sa Pilipinas ha. Dahil sa dami ng kapatid nating OFW worldwide, tiyak na gusto na rin nilang magnegosyo. Ano ba ang worst case na pwedeng mangyari sa'yo sa pagsali mo dito sa Vmobile? Ito ang isang senaryo. Kakaumpisa mo pa lang at
apat lang ang na-invite mo sa loob ng 2 buwan
at napasa mo pa ang kamalasan mo sa lahat ng sumali sa'yo.
Tingnan natin. Unang 2 buwan mo, apat lang ang sumali sa business mo. Pagkatapos nito ay tinamad ka na at huminto. Ganon din na nangyari sa apat na na-endorse mo nung 3rd to 4th month. At pati na rin sa mga sumunod na na-endorse nila. Tiga-apat lang ang nakuha nila on their first 2 months.
Pero tingnan mo kung magkano ang posible niyong kitain sa Vmobile. Tinatamad ka pa niyan ha? What more kung masipag ka?
Gusto mo bang lumaki pa ang earnings mo at malagpasan ng 3.1 million a month?
Kunin mo ang TriPack. Ito ang bestseller sa Vmobile. Dahil tatlo ang account mo, times 3 din ang kikitain mo. Oh, huwag mong isiping pyramiding ito. Dahil sa pyramiding ay walang product, hindi registered, at walang office. Mga bagay na meron ang Vmobile.
Walang ibang business na pwede kang kumita ng malaki sa maliit na kapital na 8,888 lang. Dito lang yan sa Vmobile. Nagsimula na kaming mag-invest ng 8,888 sa Vmobile at nagsisimula na rin kaming kumita.
Ikaw, kailan ka sasali?